Yan, okay mga idol. Uh, maglilinis muna tayo ng uh, ating uh, laruan. Yung loob ng barrel ating lilinisan gamit ang uh, bulak. Okay, tapos nylon. Tatalian natin itong nylon. Matagal-tagal nang hindi na ako kanto. Almost uh, seven months, eight months na hindi na mapaglaruan ito. Okay, talian lang natin. <clears throat> Okay, tapos ayun lang. Ng barrel ito. Okay. Yan, okay, shoutout po sa atin lahat mga kaibigan. It's me, Infanta P H Vlog. Alright. Pasok lang natin dito sa dulo. Mm-hmm, naiwan pa. Yan, okay. Nandito sa loob, sa dulo. Yan, okay. Tapos, lagyan natin ng oil. Itong bulak. Okay. Saka natin hihilahin dito. Yun, okay. Yun. Ito na, lumabas na. Malinis naman siya. Okay, isa pa. Labas-masok lang yan mga kaibigan. Yan, okay. Yan, okay na. Ganun lang mga kaibigan. Alright.